Hola mga friendship! Naghahanap ka ba ng pabahay na one bus ride away lamang sa Monumento? Heto na nga friends, ang Greenway Place, located ito sa Barangay Kaisyo, Santa Maria, Bulacan. Flood Free Property. Bongga! Ang amortization natin dito mga friendship through Pag-ibig Financing ay nasa 8,000 lamang. Bare type ang ating turnover, meron siya or kasya ang dalawang bedroom, meron siyang kitchen at meron siyang toilet and bath. Ang maganda pa dito mga friends, of course, gawang APEC Homes to kaya sure na sure na matibay. Ang unang step para makabili ng gantong unit ay mag-reserve lamang ng 6,000. I-message nyo kami dito sa TikTok mga friendship with your mobile number para tatawagan namin kayo ng mga ahente namin na mag-a-assist sa inyo mula umpisa hanggang makuha nyo ang susi ng inyong home sweet home. Ang salary requirement natin dito ay 25,000 pataas para ma-qualify sa housing loan. Just in case kulang, pwedeng-pwede ang co-borrower. Kung meron kayong mga tanong friendship, i-message nyo na kami. Malay nyo naman. Kami na yung tamang taong inaantay nyo para matulungan kayong magkabahay na. Lucy Domingo po from BDDR. Antayin ko yung message nyo ha. Bye!